So magandang araw nga mga sir, ano. So nakita natin ito si sir na nag-aano ng mobile maintenance. So titingnan natin yung mga na-check niya, pinapakita. So ayun nga, isa sa na-check niya itong sa sidings ng sasakyan. So may window, yan. So ito mga sir, dapat alam nyo rin to sa may mga sasakyan. Ito, kasi medyo may tama na, kaya pag umulan, yung tubig pumapasok sa baba. So tumatagos siya doon. Ito, medyo lumuwag na. So pag naulan, pupasok yung tubig doon sa baba. So ayun yung na-discover ni sir nung nililinis niya. Tinanggal niya yung cover o yung clip doon sa baba, yung takip, yung parang drainage. So ito nga, lumabas yung pinakamaraming maraming tubig. Ayan, oh. So ayan, oh, basa pa nga. Oh. Ito tinanggal niya, tsaka doon sa dulo. Ayan. Yan, tinanggal niya yan. So nag-release ng maraming tubig. Ibig sabihin, nag-stack yung mga tubig dyan na pumasok. Doon sa ibang door, wala namang ganyan. Ito lang yung nag-iisa. So baka mangyari sa inyo to, pwede nyo rin checkin yan. Mamaya marami na palang tubig na nag-stack dyan. So dito sa kabila, chinek din ni sir. Ayan. So ito, tinanggal niya. Ayan. So wala naman. So far, good naman yung sidings na to, yung door na to. Ibig sabihin na walang nag-i-stack na tubig sa baba. Good yung rubber dun sa window. Dito lang sa kabila. So far, so yun lang ang may tagas at may diferensya dito. Good naman. Yan. So salute tayo dun sa mga pulis na marunong mag-maintenance ng mobile, lalong-lalo na dito kay Sir Limboy na talagang chinek niya, nililinis niya yung mobile. Ayun.